Bakit ipinasok yan sa P B B? Hindi sinabi sa akin. Bukang bibig si Kimmy rito. Direk Lauren, nagalit. Ipinasok ba naman si Gerald Anderson ngayon sa Pinoy Big Brother bilang house guest? Top trending ngayon sa social media ang biglang paglabas ni Gerald sa telebisyon. Live na live sa P B B. Siya lang ang isa sa house guest. Maraming galit na galit, ibinahagi ba naman ang ilang moment niya noong pumasok sa bahay ni Kuya. nineteen years ago, na kung saan Kimerald ang namayagpag. Naikwento ang ilang memories nila kasama si Kim Chiu. Ito naman ang ilang G na G na komento ng mga KimPau supporters. Ayon sa kanila, ang daming artistang babae sa A B S C B N. Bakit si Kimmy ang gusto niyang makatrabaho? Siguradong hindi papayag si Paulo Avelino na magtambal uli ang Kimerald. Dahil may, kapar- may karapatan naman si Paulo na manghimasok. Tama na Gerald, masyadong nahahalata ang mga ikinikilos mo. Ayon pa sa ibinahaging komento, dinaan pa talaga sa P B B. Akala mo ata makukuha mo ang simpatya ng taong bayan. Nakuha, nakuha mo pang magbalik tanaw with ex. Kilabutan ka sa mga pinagsasabi mo. Galit na galit si Direk Lauren sa pagpasok mo dyan. Sinisira mo ang imahe ng KimPau. Walang respeto. Kung kailan namayagpag na ng husto ang KimPau, saka e-eksena. Ilan lang yan sa mga nabulabog ng mga fans. Anong say ninyo rito? Maging kayo ba ay nadidismaya sa mga nangyayari?